Hi guys! Ito kami ngayon, papunta kami ng Saint Joseph Village kay Doctor Tan kasi magpapatanggal kami ng catheter ng aming pasyente na si Lolo Awi. Ayan. Hey guys, pamotor-motor lang kami guys. Kaya papunta kami ng Saint Joseph Village. Ah, malakas na yung motor natin ma, hindi kagaya dati. <laughs> Napagawa ko kasi to, ah, yung aming motor na karag-karag guys. Pinagawa ko kahapon, gumastos ako ng one thousand five hundred pesos. Yan, yan, para magamit namin. Yan, dito na kami. Lapit na kami kay Doctor Tan. Yan guys. Ito lang kaniyang pwesto si Doctor Tan. Napakataas sa building. Ito na guys, yung building. Yan. Taas guys. Oh. Ah, fifth floor. one, two, three, four, five. Yan. Limang floor. Ang pwesto ni Doctor Tan. Ayan guys. Dito na kami ngayon. <clears throat> Yan. Punta kami kay Doctor Tan para paalam. Ayan guys, dito na tayo ngayon.
Sige, nasa taas daw.
Nasa taas. Ito yun guys, nasa taas daw kasi. Uh, ongoing pa kasi yung paggagawa na itong building guys. Kumbaga, ang pininis niya lang yung nasa baba niyang opisina.
Ayan guys, at dito tayo ngayon sa labas. Ah, Saint Joseph Village. Ayan guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. Ah, maraming salamat sa lahat ng aking mga viewers, followers. Yan. God bless you always sa lahat. Bye-bye you.